So yun mga katapang, nandito tayo ngayon sa kambingan. <laughs> Ay, tambayan pala nila na kuya na ginawa niyang kambingan. O, tingnan nyo kung gaano kadami ang kambingan ni kuya, oh. O, diba? So, ito yung pinagkakaabalahan ngayon ni kuya mga katapang, yung mga kambing niya. Alam niyo ba mga katapang, wala pang alas sais, pumupunta na siya dito para i-check yung mga kambing niya. Kulang na lang dito siya matulog eh. O, tingnan niyo si kuya, busy-busy oh. O, kuya, di ba may mga breed to?
Ha?
<laughs> Di ba may mga breed to?
Meron.
Anong mga breed niyan, kuya?
Kambing.
Ay, di wow. <laughs>
Mahirap naman kung aso yan.
Di ba may mga iba't ibang breed yan? <laughs> Na-stress na siya.
Hindi.
Wala, ang cute niya, oh. Tignan niyo mga katapang, ang cute niya, oh. Tara, pasukin natin. Three. Wala, ang cute na ito, oh. Kuya, may pangalan ba to sila?
Meron.
Ay, wow! Narinig niyo yun mga katapang. May pangalan yung mga kambing ni Kuya. Ganun ka-social yung mga kambing ni Kuya. Ito, oh. Ano pangalan nito, Kuya?
Ito, ang pangalan nito, si Alexa.
Oh, <laughs> wow, ganda ng pangalan, ha.
Oh.
Mas maganda pa sa pangalan ko.
Ang ganda niyan. <laughs>
<laughs> Kuya, lalaki ba to? O babae?
Tingnan mo, may bayag yan. Tingin mo, babae yan?
Ay, <laughs> anong breed nito, Kuya?
Bakit pag sinabi ko ba sa'yo yung breed yan, alam mo yung breed ng mga kambing, di ba? Wala namang kwenta yung sinasabi ko sa'yo eh.
Eh, at least nagtanong ako para may alam din ako ba? Kaya nga nagtanong eh.
May alam. Pumunta ka lang dito para manggulo.
<laughs> Boring sa bahay. Ang swerte naman ng mga kambing mo, nakakita sila ng maganda. <laughs>
Bakit? Sinabi ba ng mga kambing na pumunta ka dito? Eh, sabi ng mga kambing, ikaw lang yung mukhang kambing dito.
So, ano to, Kuya? Negosyo ba to o ano?
Passion. Pangtanggal ng stress. Para siyang, pag nakita ko sila, parang naging masaya ako, parang ganun ba? Wala pa sa utak ko na negosyo to. Parang meron lang akong libangan ba?
Ah. Ang ganda nila tignan mga katapang, oh. Sabay-sabay kumain, oh.
Gusto mo bang sabayan sila?
Ano? Uy, ikaw na. Loko ka ba? <laughs>
Para maubos nila yung pagkain ba?
Huwag kayong mag-judge kay Kuya, ah. Porket nangangambing lang, pero tignan niyo yung sa likod. Hey! <laughs> Paris! Ilan ba to lahat yung kambing mo, Kuya?
Ito lahat, mga thirty.
Uy, ang dami na, ah. Oh, tignan niyo.
Pero meron pa akong ano, paparating na kambing. Kasi ang goal ko dito, mga fifty kakambing na gagawin kong inahin.
Parang di na to ano ah, di na to libangan ah. Parang seryoso na to talaga. <laughs>
Talagang seryoso naman talaga yung pag-aalaga ng kambing.
Kaya ang tataba ng mga kambing ni Kuya mga katapang, kasi si J B Tapang yung taga ano ng pagkain. Eh, <laughs> ano nga yung kasabihan mo de, ni J B?
Di baling wala akong kain, wag lang yung kambing.
Ay, <laughs> oo eh ah, pero go.
<laughs> Tum- tumaba na yung kambing, si J B pumayat naman.
<laughs>
Oh.
Dating, dating vlogger ngayon. <laughs> Nag-alaga na lang ng kambing. Oy, wag, wag kayo mangusga. Yung sahod niyan, five thousand per week. <laughs> Di ba, boss? five thousand per week, boss?
twenty K, ay thirty K.
Oh. Alis kayo dyan, ha? Tagapagkain ng kambing lang yan. Tsaka ang ganda para service ng ano niya. Pag nagkuha siya ng pagkain ng kambing, nanghihiram ng ano, R three. Oh. Kulang na lang mag ano siya, magsibik.
Mabuntis na ba dito, kuya?
Oh, meron na ito, buntis to. Ito. Tsaka to. Tsaka Tsaka ito, tsaka ito ay, ay ito. <laughs> Pero pag meron tayong fifty ka inahin na kambing, so pag nanganak kayo sabay-sabay, meron agad ka two hundred na anak, anak, anak ng kambing. So ganun kadami yung kambing natin. Diba? Ano ba maganda ipakain na farm natin?
Ano? Katapang Farm. <laughs>
<laughs> Katapang farm.